Yan. Kabilad tayo ng dilis, isang lata lang kasi medyo mano ang makulimlim ang panahon. Ayan. three hundred ang lata. Yan, marami nakabilad. Ngayong umaga lang itong dineliver. Ngayong umaga lang dineliver itong mga tropa. Yan, dami oh. Doon. Yan, makulimlim ang panahon, no. Yung araw di gaano maano. Kaya tag-iisang lata lang. Andun. Ako isang lata lang akin, three hundred. Hindi ito laban na bawi. Ano yung panahon? Cash. Ayan, oh. Medyo may araw na. Siguro makakapagtuyo tayo ng dilis. Ayan. Dami. Ayan, oh. Ganyan na, ano, umaraw na, umaraw. Ayan, dami. Punta doon, oh. Ayan, oh, umaraw na.
Ato la. Liwat to.
Ah.
Ay, tag kinse kinse na ako. Gani, di man ako kinse. Kay kuan la siya.
Umaraw na siya.